Ayan, inayos namin yung halamanan namin ni Papsi, oh. Yung mga nandun sa likod, nilagay namin dito sa harapan para ano naman, sila yung naaarawan. Tapos, ang ganda ni Munduring! Ayan, oh, may bagong bulaklak na si Munduring. Nung simula, ano lang ito, kulay red. Pero ngayon, ang ganda na ng bulaklak niya. Si twenty-one, si twenty-one Jewel. Namulaklak na yan, kaya lang, hindi namin maputol-putulan. Ang ganda niya, oh. Wala pa kasi kami mapagtataniman. Ito na si Black Maria. Ganyan lang talaga ang bulaklak niyan. Pero mahi-, mahal yan, guys. Black Maria. Tapos, tingnan ninyo, oh, nakabuhay ako. Ayan, isa. Ayun yung isa. Yung dalawa. Ayan. Oh, di ba? Para kumapal sila dito. Ito yun, oh. Tsaka yan, tatlo. Tatlong puno. Dalawa. Tapos yung isa, ayun, makapal na, oh. Tatlong puno. Tapos ito, meron din ako nabuhay pala. Malaki na siya, oh. Pwede na sigurong kunin. <laughs> Ito ang hinihintay ko kasi wala pang I D. Hindi ko malagyan ng I D. Kasi ano ito, nung binili namin, nawala yung pangalan niya na inilagay. Ayan, hintayin natin yung bulaklak niya para ma-, magpa-I D tayo. Tapos ito si Sofia Indiana, oh. Hmm. Ito pa, dito pa sa kabila. Ayan. Oh, di ba? Ito pa. Oh, di ba? Ayun pa. Sabi nila madamot daw itong mamulaklak. Pero tinalbos-talbosan ko lang sila, oh. Tapos gumanda na. Baka sakali, mamulaklak na rin dito. Ayan. Tapos ito naman si ano, si, uh, Violet Tanglong. Eh, plano namin ni Papa ito na paramihin. Ayan. Tingnan nyo, may mga bagong talbos na sila. Pinutulan namin, oh, para gumanda siya. Wala pa kaming pagtataniman. Pwede na makuha ito. Eh, ito ang super nice. Si Rotana Rainbow. Yan, ganda-ganda niya, ano? Mm. Rotana Rainbow. Ganda, oh. Mm. Ayan, si Mister Pogi. Nag-ano na naman siya. Nagbabawas siya ng ano, ng, hindi ko alam kung anong pangalan ng bougainvillea na yan. Lalaki ng ano, bulaklak niya. Nagbabawas. Yung yellow na yun dapat mabawasan din eh. Hmm. Eh, yung iba dito, pagka ko naalisin. Eto, ma-, mahal, oh, pwede dito. Guys, ito din, oh, tingnan ninyo, oh. Mm, ganda na niya, dilaw na dilaw talaga. Pinutulan ko din yan. Ayan, oh, mga putol-putol. Tapos, ito panibagong sanga na niya ito, ayan. Yung putol, oh. Maganda na. <laughs> Ayan o, iba din ito. Peach Mona Lisa yon. Ito California Gold. Hindi ko alam kung tama guys. Ah, tingnan nyo nga oh. California Gold ba yan? Papa, tingnan mo ito. Iba siya. Di ba may pink-pink siya na ano. May orange, yellow. Iba yan. Ito lipstick ito. Itong isang ito. Lipstick yan. Mm. Mm. Ito iba din yan. Ganda oh. Grabe, super nice. Nakakaiyak. Charot. <laughs> Ayan guys, sa lahat ng mahilig sa halaman. Oh, mas maganda nang tignan na no. Yung mga ayaw na makakita nitong vlog namin na tungkol sa halaman. Okay naman po na i-skip na lang ninyo. Nakakatuwa kasi dahil ito yung ano, libangan namin ni Papsi. twenty-one K G well na ano, white. <laughs> Hmm. Oh guys, tignan ninyo itong igagraft ni Papa oh, napuno, na buhay na. Ayan, malaki na yung mga sanga. Ito na, ito oh, may sanga na rin siya oh. Ayan, malapit na namin i-graft yan ni Papa. Nakaano na rin kami, ano, nakapabuhay kami. May lumot pa yung ano niya oh. Yung sanga. Tapos ito, bagong binubuhay niya. Ayan, galing kila Tita Shirley ito. Ayan. Ayun din. Tapos yung isa, ala, namamatay. Ano ito? Peach Tanglong yata yan. Ayan, yung isa na yan. Naku, namamatay yata. Ang vlog na ito ay para sa mga plants lover. <laughs> Oh, tingnan nyo. Ito yung galing sa labas, di ba? Yung tinanggal namin sa malaking ano, malaking paso. Dito inilagay ni Papa, oh. Ayan. Medyo mas maliit nga lang na paso, pinag-anuhan niya, pinaglagyan niya. Pero tingnan nyo, ang ganda, oh. Buhay na. Tapos ito yung galing kila tita, yung hiningi niya. Igagraft din namin ito, guys. Uy! <laughs> Napauwi, kala ko meron na siyang umuusbong na ano. Dito kasi guys, medyo hirap sila. Kailangan mailabas namin itong mga ito. Kasi ito yung, ito yung kasabay nung nasa labas. Ayan oh. Tingnan nyo, parang namamatay siya. Kasi hindi maganda yung pwesto niya. Ibig sabihin hindi niya gusto yung pwesto niya dito. Kailangan mailabas. Ito oh. Ay, Papa! Pa! Eto, pwede natin ilabas oh. Ito oh. Ito ilagay natin doon. Mala-, magaan lang siya. Kaya natin. Ito, kailangan mailagay namin doon para mabuhay. Kasi sayang. Ang ganda-ganda niya oh. Masterpiece ni Papa ito. Grabe.
Eto, itatanim namin mamaya. Ay, bukas. Oh, mamaya. Kasi ito yung kahapon na nahingi niya talaga. Lakas ng loob. Eto guys, oh, pangit na nandun na sa likod. Umangat na yung ano niya, yung ugat. Kaya hahati-hatiin na. Bali magiging tatlong puno. Ay! Ano ba yan? Muntik pa akong nadapa. Jamila. Eto, Papa, ah. Eto, ah. Ah. Woo, Papa. Guys, mainit na. Nag-short na rin ako. <laughs> Hindi na, oh. <laughs> Nakapajama ako kanina. Hindi na kinaya. So, dito naman tayo ngayon sa dugyot na kusina. So, dito ako magsisimula maglinis. Papunta dun sa loob. Eto yung mga nabili namin habang nandun kami sa labas. Puso ng saging, sili na green, uh, yung pangmerienda namin ni Papa nakakanin, inangit. Kamatis, yan, naubos na yung kamatis namin. At maglilinis na tayo sa ating dugyot na kitchen. Meron na po ditong ano, uh, nalabhan si Papsi. Um, ako na lang magsasampay kasi iniwan ko pa siya dun sa labas. Ano mga bebe, ito mga ito, oh, nakakain na sila. Ubos! Gutom na gutom. Wow! Ayan na, gaganda na, gaganda na. Oh, di ba? Ito bago din ba tanim ito pa? Bagong tanim din ito nasa baba, hindi. Ito yung medyo maano eh, may violet ito, ibang variety ito. Ito talaga ganyan lang ang kulay niyan. Hmm? Sana lumago kayo uli. Ito medyo tagiltil dito, maganda doon pag nasa likod siya. Lagay ko kaya doon. Ayan, tignan ko dito sa loob. Ala guys, nahiya kasi ako lumabas. Naka-short na ako na maikli. <laughs> Pangloob lang ng bahay ito eh. Kasi pag mainit na, nagsishort na lang talaga ako dito sa loob ng bahay. Ay, ito yung sinasabi ni Papa. Oh, ayan oh. Nilagay na niya sa labas. Sana mabuhay sila. Kasi gusto talaga nito naaarawan tas nahahanginan ng tama. Ang maganda kasi dito sa halaman namin sa harapan, mga eleven yan, ganyan, wala nang araw. Nalililiman na sila ng bahay. Kaya maganda yung ano, tubo ng halaman dito sa amin. Ayun, dyan na pala niya nilagay. Oh, ayan, ayan, yung paso. Yung isa, doon, doon niya nilagay. Kita nyo ba? Ayan. <laughs> Mahirap makita kasi meron pa ito eh. Halaman na ito. Ayan, merong bombero dito sa harapan namin. Kasi nag-fire drill sila dyan sa ano, eskwelahan. Tinuruan sila kung paano din gumamit ng fire extinguisher. Kasi kailangan din yan sa eskwelahan. O, ayan o, mag-aano na sila. Pa-fire drill sila.
Tuturuan sila kung paano gumamit, yung mga teachers, tapos yung mga malalaki na nabata, yung mga ano na, mga grade six. Ayan, oh. Pero syempre, pinakauna yung mga teachers, tinuturuan. Mm. Maganda rin naman yun guys, kasi malapit nang mag-summer. Eh, lalo na dito sa amin, dikit-dikit pa ang bahay. Tapos merong nagsusunog dun sa likod ng eskwelahan. Marami ding bahay dun. O, ayan, oh. <laughs> Pinandar na. So sila, may tubig na, oh. Okay, nakuha ko na yung logic ni Papsi. Kaya niya hindi tinanggal itong mga ano, itong mga dahon-dahon na yan, yung halaman na yan, yung malalaking dahon. Para meron pa rin silang panangga kahit papaano dun sa uh, araw, hanggat hindi pa sila malakas. Kasi masasabi mong malakas na yung bugambilya na yan kapag meron na silang mga ano, tumubong mga dahon-dahon. Ayan o, kagaya ng isa, yung mga sanga-sanga, panibagong sanga, ganyan. Ito yung isa. Ayos, Papa! Oh. Welcome, welcome, welcome to our kitchen! <laughs> Ayun guys, ya ano ko lang yan. Huwag niyo ako ibabas. Pag sinasabi kong dugyot, ano lang naman yun? Siyempre, salita ko lang <laughs> naman yun kasi gusto ko linisin. Gusto ko ipakita sa inyo na talagang magulo din kami kahit dadalawa lang kami guys. Kaya marami kaming trabaho. Opo. At alam nyo ba, marami akong plano dito sa bahay namin. Gusto kong tanggalin yung mga kung ano-anong mga abubot. Magtatapon-tapon na ako. Yung mga, alam niyo, pinaplano ko. Kasi, bromhexine with oregano. Ito oh. Kasi si ano, si Ambroxol. Painumin ko na Ambroxol si ano, si Bella. Ay, si Sky. Cotrimoxazole, three times a day. Pagtata, eh, doxycycline. Ayan, antibiotic. Kasi meron siyang ano, meron siyang ubo. Kawawa naman. Sky, alika dito, bebe. Three times a day. Sky! Papainumin ko siya nito. Oh, alika na, alika na. <laughs> Tinan niyo. Lumapit ka agad. Very good yung love, love ko. Ah, very good. Ah, very good. Mm, cute mo. I love you, bebe. Ayan, bumili ako kahapon, guys, ng ano, itong ice cube tray. Ayan, ito yung gusto ko talaga. Meron siyang ano, meron siyang cover. Ayan. Para hindi nadudumihan. Meron kami nito pero wala siyang cover. Ayan. Sana bumili ako ng marami kahit na siguro tatlo. Tapos susun-susunin ko na ganun. Tapos alam niyo ito ang lambot-lambot niya oh. Kaya pipigain mo lang na ganun kapag kukuha ka ng yelo.
Sayang, bumili sana ako ng ano, marami. Pero tinry ko lang naman kasi guys. Mura lang naman ito, parang twenty ang isang piraso. So, pag bumalik kami ng D I Y, sa D I Y ko ito nabili guys. Pag bumalik kami ng D I Y, bibili uli ako. Paalala nyo din sa akin ha. <laughs> So, ayan guys, gagamitin ko na. Mukhang ano, mukhang maliit lang siya, mukhang mababaw. Pero hindi kasi meron siyang, itong kulay niya na ito kasi nagpapababaw siya, nagmumukhang mababaw. Pero hindi guys, do, di ba? Paulit-ulit lang yung mga sinasabi ko. <laughs> Kesa naman mag-ano, kesa yung supot ng ice candy lagi ang ginagamit ko. Oo nga naman, ito na lang. Buti nga nakita ko ito kahapon eh. Kasi bumili ako ng yung port ng ano, ng yung U S B port ng ano, ng cellphone ko doon sa, dati meron kami ginagamit sa sasakyan. Tapos nung nasira yun nandito sa ano, sa bahay, binaba ko yun. Kaso ang nangyayari, minsan naiiwan namin. Oh, ayan, di ba? Mas madali na lang na ano, na gamitin. Ay, nako. Kasi yung ano, yung yung inuminan ko na isa, kaya lang ang problema, saan ko siya? Ayun, pwede dito. Ito ko ilagay. Kasya, sana kumasya ka. Dadamihan ko nga ng ganito, Hal. Sabi ko, ito oh. Para ganito na lang. Kesa yung ice candy. Ay, ayun oh. Pwede pala. Ayan guys, oh. <laughs> Oh. Pwede pala. Pero meron naman kami dito. Ginagamit dati. Kaya lang nabangal yata. Ewan ko na nga ba kung anong nangyari. Ba't parang, oo. Sige, hanapin ko nga uli. Pero ito po, pwede naman pala dito. So, isa, pwedeng dalawa na gagamitin. Ano? Dalawa. Bili pa ako ng isa, tapos isa dito. Dalawa. Para yung sa yellow, ganyan na lang. Diba? Mm-hmm.
Guys, kumain na kami ni Papsi. Tinatry kong ano, kumain. Ba't kaya walang wala akong ganang kumain? Parang gusto ko yung matamis. Parang, hmm, what is happening to me? Kakay! Cute ni Sky. Ah, sama ng pakiramdam ko. Ah. Okay na guys. Malinis na yung ano, kusina namin ni Papsi. Tinulungan din niya ako. Ah, tapos na rin kaming ano, kumain. Sa kwarto na. Ito na lang, kain na lang ako ng ano, peras. Gusto mo pa? Kain tayo. Ah, lagyan ko ng asin. <laughs> Konting asin. Hindi, hindi, hindi ko feel talaga yung ano. Masarap naman yung pagkain namin kasi nga, ano, chicken. Kaso mo, napakapait talaga ng panlasa ko. Ano ba kung bakit? Lalagyan ko ng konting ano, asin tong peras. Kasi medyo matabang na siya eh. Matagal na sa rep.
Pero yung ano naman, Himalayan, Himalayan salt. Diba? Healthy pa rin. Oh, bakit? Halika na, doon na tayo sa kwarto. Time to pahinga na tayo mga anak. Come on, come on, come on. Si Sky lang yung naano ko ngayon, napaliguan ko. Si Bella, hindi ko napaliguan, bukas na lang. Hi! <laughs> Nauna pa sa akin yung baby ko. Dito naman ako sa aking working area, guys. Mamaya pa ako makakapahinga. Kung maaga ko matatapos, mag-e-edit na naman ako. So, ganun lang guys. Kapag uh, halimbawa, kagaya ngayon, uh, inuna ko yung tumulong kay Papsi. Hindi muna ako makakapagpahinga pag ganito. Kasi mag-e-edit pa ako. Pawis! <laughs> Hinabol ko kasi si Sky. Pinawisan ako. Ayun. Pag yung natapos na namin lahat ng trabaho, syempre pagod na rin ako minsan, guys. <laughs> Kasi ito namang ano, pag-i-edit, trabaho talaga ito. Malaking trabaho. Malaki yung inuubos niya na oras ko. Yung pag-i-edit namin ni Papa. Pag-i-edit ko pala. Ako lang ang nag-i-edit dito. <coughs> Ayan, so work, work, work muna ako, guys. Parang nakakapahinga na rin ako dahil nakaupo na lang ako.